Good afternoon guys!
Can you pic?
Welcome to my vlog. So today, ipapakita ko sa inyo yung bago naming paninda.
Mommy, are you picture me?
Ayan sa mga, ayan yung mga paninda namin, ng mga perfume, mga mumurahin na perfume.
Mommy, can you picture Mom?
Ayun, so last ano lang ata yan. Oh, so hindi pa siya nag, may, may mga sasakyan na dumadaan kasi nandyan lang yung kalsada. So hindi pa ata ito nag one week. So yung kinuha ko dito, yung una kong kinuha is twenty.
Mommy, can you buy?
Is twenty pieces siya.
Can you buy a red car?
So, twenty pieces yung ginawa ko dito.
Mommy.
ten yung ano, ten yung pang babae and ten din yung pang, ten din yung pang lalaki. So, yan na lang yung natitira. So, ilan na lang yun? Ayan. So, tatlo na lang yung ano. Tatlo na lang yung, ah, tatlo, dalawa pala yung pang woman, woman. So, dalawa na lang yung natitira. Tapos, yung pang men ay two, four, six, seven. So, seven yung natitira. Tapos, kanina, bumili ako ng ng powder galing sa palengke kasi nga minsan nangangailangan din kami dito ng powder tapos wala kaming mabilhan. Kaya ayun, bumili na lang din ako ng isang ano, si Alonso, ayan. So iniwan ko yan siya kanina <laughs> habang pumunta ako ng palengke, tulog. So hanggat sa, hanggang sa pagdating ko, tulog pa rin siya. Hindi siya nagising kasi pinahiga ko lang siya. So hindi ko siya ano, hindi ko siya pinadoy. Ay, tingin talaga siya sa phone. Tingin ikaw? Sino yan? Tingin talaga eh. Gusto niya talaga tumingin sa phone. Wala man kasi tayong stand, anak. Nandun sa loob yung stand natin. So, pinahiga ko lang kasi siya. Iniwan ko siya dito. So, si kuya niya lang yung kasama niya. Pero yung si kuya niya is nagsi-cellphone. Kaya, ayun.
Apple.
Naiwan ko silang dalawa. And then, pagdating ko nga, tulog pa siya. So, nagmadali lang naman ako dun kasi kinuha ko lang yung cable charger ko na in-order at saka At saka na bumili na lang ako ng load. three hundred pesos lang naman yung load na binili ko kasi dito sa amin wala naman masyado naglo-load. So, yung load ko parang hindi naman bumabalik kasi nagagastos din namin. So, hindi pa nga siya nauubos. Yung load namin hindi nauubos. So, ubos natin yung benta namin kasi binibili din namin ng ulam namin. Umaga, tanghali, hapon kasi si Angelo puro itlog, itlog, itlog. So, hindi taman, hindi talaga kami makapag-absent sa itlog kasi yun yung gusto niya lagi. Kasi syempre dito din naman sa bahay, wala din kami mapagkunan ng pang-araw-araw na ano. Okay na yun, may kanin kami. So, bahala na yung ulam. So, ganun lang. So, ayun. O nga pala, yung mga ano na yun, ay, nilagay ko dito sa ano, yung mga perfume na yun is hindi siya cash na binibili. So, syempre yung mga ganyan, lalo na pag dito sa mga ano, dito sa probinsya, so, wala talagang pera yung mga tao dito.
That's okay, Mom.
So, kailangan pahulugan mo lang siya.
Mom, not there, Mom.
Uh, sa sa the plants, Mom.
Hmm. So, ayun. Maingay masyado si Jello. So, may masyado.
Hmm.
Maingay masyado. Nilagay ko lang dyan sa may tanim namin yung ano, yung cellphone. Wala kaming stand. Tapos, yun na nga, yung mga perfume na yun.
Mom?
So, utang lahat yun.
Hey, Mom. Can you put it at the...
Pero pinahulugan ko lang talaga siya. Pinahulugan ko lang talaga siya. Tapos, ayun na, pwede ko na siyang ibigay. So, sa sunod na yung ano, bali two gives ko siya binigay.
Hmm?
Hindi, Celo!
You remove it.
So, two gives ko siya binigay. Nga, binunot na ni Angelo yung tanim. Hindi na. No. Enough na yun.
Uh, I I re I remove that one.
Enough na yun. Wala na, mamatay na yun. Nga, enough na yan. So, ayun, kung kailan nag-aano ako, ngay-, ngayon siya nagpapasaway.
There is more, Mom.
Ngayon, si Alonso. Si Alonso.
There are three, Mom. Three.
Ayun, so dahil alas kwatro na ng hapon hanggang four thirty, so kailangan na namin kumuha ng tubig. So, ayan. So, kailangan lang namin lagyan yung mga timba namin dahil yung oras namin is thirty minutes lang. So, tapos na yan. So, mamaya, iba na yung may-ari pagka four thirty. So, hanggang four thirty yung sa amin. four o'clock to four thirty yung sa amin. Tapos, may twelve thirty din kami hanggang alauna. So, bali dalawa yung oras namin. So, yung bayad namin dito, mura lang naman. Kaya lang minsan wala tala, wal, minsan walang tubig. So, kaya kahit kukonti lang yung lagayan ko, ku-, kinukuha ko yung tubig. Kasi sayang yung oras namin binabayaran namin. Pero yung isang buwan namin dito is fifty pesos lang naman isang buwan. Pero hindi talaga siya ano, kasi oras-oras lang na. So, thirty minutes kada tao, ah, kada family, ganun, thirty minutes. Depende sa'yo kung sa inyong pamilya, kung ilan, ilang oras yung kukunin nyo, isang oras, kagaya nun sa amin, sa isang oras yung kinuha namin. So, bali, pinaghiwalay namin yung oras namin kasi in case walang tubig sa tanghali, so meron sa hapon. So, makakakuha kami. Kaya, ayun. Ayun, so napuno, napuno naman yung drum namin sa C R. Kaya, dito lang muna yung pupunuin ko. So, lagay, lagyan ko muna ng tubig yung mga iba doon na maliliit na kaldero. Ayan, and then mamaya magsasaing pa ako. Hello sa baby na yan. Nandito si Alonso. So, iyak siya ng iyak kasi iniwan ko. Eh, kumakain ng kulambo ang bata. Ay, yung shoes niya natanggal na. Tinanggal na niya. So, nagsaing ako kanina. So, yung sinaing ko ay bigas mais. So, hindi nyo na nakita. Hindi ko na nap- naipakita sa inyo. So, ang dali na na. Oh, dadawawa naman ng bata na yan. Uy, nag-it-it na yan ng mosquito net. Hi! Ay, oh, dodo. Ah. Ah.
Ay, wawa naman yan. Si kuya, wala man yan pakialam si kuya. Wala man pakialam ang kuya niya. Crying ang ading. Crying ang ading, wala pakialam ang kuya Celo. Huh? You don't care to your brother Al Angelo?
Mm.
Ay, why?
Because I don't love palazzo.
What?
I don't like. I don't.
You don't what?
I don't love palazzo.
No, ah, you need to love him, ah. Because Alonso love you too. Alonso love you so much. Celo. That's why you need to love Alonso, okay? Okay? Mommy love you, and Alonso love you, and Papa love you. Okay? Kuya? Hindi siya, naglalaro siya ng Lego. Nagpa-play ng Lego ang kuya niya. Ay, naku. Dali na. Oo, oh, oh, hungry na. Ikaw, mula kanina pa ito pagdating ko galing sa ano, galing sa palengke, hindi dumede. Magdede na ikaw. Hmm? Ayun, so si Alonso, gutom. Gutom niya kasi kanina pa yan siya, hindi nag-ano, hindi nakapag, hindi nakadede kasi nag-iinarte. Na, mata niya. Kita niya kasi yung kuya niya at saka si Jacob. So, nagtatakbuhan doon sa labas. Kaya, ayun, gusto niya din bumaba. So, pinasuot ko siya ng sapatos. Buma-, bumaba nga siya. So, pinababa ko. Kaya lang, hindi siya marunong maghakbang-hakbang. So, ayun, hinayaan ko lang siya magtapak-tapak doon sa lupa. Pero may sapatos siya. And pwede na din siyang i-ano sa lupa. Kasi, may ngipin na din siya. Four months pa lang siya may ngipin na. Nakikinig. May ngipin na siya. Dalawa na yung tumubo sa kanya. So, nung ano, nung nakaraan, parang bago lang siya nag four months, tinubuan na siya ng ngipin. So, nagugulat nga ako sa kanya kasi lumalabas yung, nilalaway siya lagi. <laughs> Parang yung laway na, na humahaba, ganun, hindi napuputol pag nalaglag. So, ayun. Tapos, nagulat ako sa kanya, yun pala. May ano na siya, may ngipin. So, ayun, kanina hindi ako nakapag, ano, hindi ko napakita sa inyo yung sinaing ko. So, nagsaing ako ng bigas mais kasi may bigas mais kami. So, yun yung sinaing ko. Mm. So, mamaya pakita ko sa inyo. So, ayun, ito yung sinaing ko kanina. Bigas mais.
Thank you. Thank you.
Ayan.
Thank you.
So, bigas mais talaga ito siya. So, pinaano namin. Ayan siya. Ayan. So, ganyan siya. Oh, ayan. So, sinasaing, hinahaluan lang namin siya ng bigas na puti. So, ayan. Yan yung sinaing ko kanina kasi matagal-tagal na panahon na din kami hindi nakakain ng bigas mais. So, ngayon lang nagkaroon talaga kami kasi nag-harvest si nanay ng mais. So, pinagiling namin. So, hindi yan binenta dahil nga maliit lang. Tapos, mas maganda na talaga pag ano, pinagiling tapos kainin. Kasi mahal ng bigas mais sa palengke. So, yung Ano nito, per kilo nito da, doon is forty yata or forty-five. Nandun si Alonso. <laughs> Pinahiga ko siya doon. Ala, Jello, yung kalat mo na naman yung mga ano mo.
I'm
Diba sabi ko sa'yo, ligpitin mo yung mga Lego mo. Kinalat mo na naman. Nandun, pinahiga ko siya.
I'm a I'm a I'm a excavator.
Ayaw niyang mahiga kanina. Mm-hmm. Ayaw niyang mahiga kanina. Tapos ngayon, ayan na naman. Maganda na naman yung mood ng bata na yan. So, ayun. And syempre, pag napadalhan kami, so, ayan, bumibili na ako ng asukal. Nilalagay ko dyan. So, binibili ko yan sobra dalawang kilo. Tapos yung kape. So, native kape yung ginagamit ko kasi mas maganda na sa katawan. Tapos, tipid pa ako, diba? So, hindi na ako araw-araw bumibili ng kape. Ng bata. Ayun. So, bumili, umorder pala ako sa Shopee ng ano, ng pang, ano nga to? Ng pang ano, pang palabok. Pero hindi ako nakaluto ng palabok kasi ano, parang kinulang ako sa budget. Dapat nung binyag nila Angelo, so lulutuin ko siya. Pero kinapos ako sa budget kaya hindi ko na ito nailuto. Tapos ngayon, hindi ko pa rin naiisip na lutuin kasi wala pa rin akong budget ngayon. Kasi nga, iniisip ko kasi, ayun nga, nag, nagbenta-benta ako ng perfume nandun. Tapos baon pina, pa ni Angelo araw-araw sa school. Kaya hindi ko na talaga naiisip na lutuin. Pero gusto-gusto ko talaga ang palabok. Yun yung pinaka-paborito kong ano, pinaka-paborito kong merienda talaga yung palabok. Kaya lang ngayon, so wala pa kaming pera kaya tis-tis man. So nandito parang mag-e-expire na nga to kasi hindi ko pa rin na ano, naluluto. So dito ko lang muna, ipa-plastic ko lang muna siya. Itatago ko lang muna ito kasi baka may panahon ako so mailuto ko din siya. Ay, may ano, may lamok. Hmm. Busog yung lamok. So, ganito yung mga ano, ganito yung mga pulbo na binenta ko. So, bebenta ko siya tag thirty pesos isa. Lalo na sa mga estudyante kasi mabenta yung mga ganito. Pero malayo man kami sa, andyan lang din sa taas yung school pero alanganin yung lapit, yung layo niya tsaka lapit niya. Malapit lang talaga siya. So, hindi siya inaabot. Tsaka elementary yung dyan. Maganda talaga pag high school. Pero okay lang para sa amin na gamitin. Tas mga dito lang, mga taga dito lang din yung mga bumibili, bumibili.